Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Botyok na pabulong doon sa kanyang mga kasamahan. Mukhang may mga naramdaman akong kakaiba sa tatlong ito. Markahan ko lamang ang mga ito at pagkatapos alis na tayo agad. Agad naman na umatras itong si Nonoy. Batid niyang hindi pa ngayon ang oras para labanan ang mga ito. Natitiyak nila na kabilang ang tatlong ito doon sa kanilang pakay ang grupong mga rebuilding tadtad. Agad din nilang nakikita ang kakaibang mga burdang tato sa kanilang mga braso. Agad naman nang wika ng isa sa mga ito na mayroong mahahabang balbas at mayroong malaking bulas na katawan. Mas matangkad din ito kumpara sa kanyang dalawang mga kasama. Anong kaguluhan ito, Berting? Huwag kayong gumawa ng gulo sa kasiyahan dito sa bayan. Matalim ang pagkatitig nito doon sa mga lasing na parang nagbabanta. Nakita din nila kung paano natatakot ang mga nagsiga-sigaan na kalalakihang lasing kanina. Parang nahimasmasan ang mga ito na humihingi agad ng paumanhin doon sa tatlong mga lalaki. Agad din nawikan nitong si Botyok. Tara na, kailangan na natin na makaalis agad sa lugar na ito, buddy.
Namarkahan ko na ang mga iyan bago pa nila mahalata at maramdaman ang ating pagkakilanlan. Kailangan na natin na lumayo. Ang iniisip kasi nitong si Butchok na baka sa kabila ng kanyang inilatag na mga usal na sa bulag, kaya pa rin silang maramdaman ng mga ito. Nabatid din kasi ng bata ang kalakasan ng presensya ng isa doon sa tatlo na mayroong malaking bulas ang katawan at pinakamatangkad sa kanila. Agaran ng umibis ang mga ito papalayo. Bulong naman nitong si Pablo. Mukhang ang tatlong iyon ay kabilang sa grupong pakay natin, Dudong Butchok. Sagot naman itong si Butchok kay Pablo. Tama ka, Kuya Pab, namarkahan ko na ang mga iyon. Sana lamang walang makakahalata sa kanila at hindi mawasak ang aking ginawa. Makalipas ang ilang mga minuto, huminto muna ang mga iyon doon sa kabilang bahagi ng peryahan at doon na nakikisaya. Nagpasya ang mga bata na makisaya na muna bago tuluyan na umuwi. Alas 10 ng gabi nang magpasya ng mga ito na tuluyang umalis na doon sa lugar ng sentro at bumalik na doon sa bahay nila ni Manong Tomas. Makalipas naman ang ilang mga minuto, habang naglalakad ang mga ito papauwi, marami pa silang mga nakasabayan at nakakasalubong. Ngunit kalaunan, nang makatawid na ang mga ito doon sa maliit na tulay, mas madilim na ang buong kapaligiran. Ang bahaging iyon kasi wala nang masyadong mga kabahayan ang mga nakatayo. Bukod pa sa maraming mga taniman ng saging at maraming mga puno ng kahoy ang nasa paligid. Sa unahan naman ito, malawak na ang lugar na puro lamang mga damuhan. Mga 200 metro naman nandoon na ang medyo karamihan sa mga kabahayan kung saan doon naman ang tirahan nila ni Manong Tomas. Walang dalang anumang ilaw ang mga ito. Maliwanag naman kasi ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon. At habang naglalakad ang mga ito at papalabas na doon sa maraming mga sagingan, doon sa labasan sa gitna mismo ng kanilang dinadaraanan, may nakita silang bulto ng tao ang nakatayo doon sa gitna ng daan at nakaharang ito sa kanila. Dahil itong si Butchok ang nasa unahan, agad nitong napansin ang nilalang na iyon. Sa mga sandaling iyon, hindi pa nila mawari kung tao ba iyon o mabangis na nilalang. Ngunit sa naalala nila, wala namang nasabi itong si Manong Tomas na may mga aswang ang gumagala sa bukirin na ito. Ngunit hindi pa rin nila isinantabi na maaaring aswang nga iyon. Ilang taon na din kasi ang mga lumipas nang mayroong mga sundalo ang inatake ng kawan ng mga aswang at napatay. Halos kalahati ng bilang ng mga sundalo ay napatay ng mga aswang dito sa lugar. Kaya maaaring may mga aswang pa rin ang lihim na gumagala sa lugar ng Tabas at naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makapamiktima. Hindi naman nag-alala itong si Butchok. Wala siyang pakialam kung tao o aswang man iyon. Hindi naman siya natatakot. Mas maganda pa nga kung may aswang para mabawasan naman nila ang mga kampo ng kadiliman. Ngunit sinabi pa rin niya iyon sa kanyang mga kasama. At nakita din iyon ng mga batang kasama nitong si Butchok. Agad naman na inaamoy-amoy ito ni Nonoy. Ilang sandali, nagpapatuloy lamang ang mga ito sa kanilang paglalakad. At nang medyo makalapit na ang mga ito at nakita nila ni Butchok na hindi pa rin umalis ang nilalang at hindi natinag ito sa kanilang presensya, agad nang binunot na nitong si Butchok ang kanyang matalas na mga garab. Wika din agad nitong si Nonoy na nasa likuran nitong si Butchok. Buddy, hindi tao ang isang iyan. Ibig kong sabihin, hindi ordinaryong tao ang nakaharang sa atin at hindi din aswang. Kaya sagot naman itong si Kimba na nasa pangatlong pwesto ng kanilang hanay. Baka membro iyan ng nasabing mga rebeldeng tadtad, kaibigan na Nonoy, Butchok. Nang marinig naman iyon nitong si Pablo, agad na kinuha nito ang punyal na gawa sa tanso. Laging dala-dala ito ni Pablo, bukod din sa nakasuksok nitong baril sa kanyang tagiliran. Ilang sandali, hindi naman natinag itong si Butchok na nagpapatuloy pa rin sa paglalakad habang itinago ang mga garab sa kanyang likuran. Hawak-hawak pa rin ito ni Butchok at nakahanda kung may gagawin man na masama ang nilalang sa kanila. Ilang sandali lamang, ilang di pa na lamang ang kanilang layo doon sa nilalang. Nakita nilang umatras iyon ng ilang mga hakbang. Pagkatapos, huminto naman ito doon sa unahan. Pagtapak pa lamang nitong si Butchok doon sa labasan ng sagingan, agad niyang naramdaman ang maraming bilang ng mga nilalang at hindi lamang ang nakaharang sa kanila ang naroroon. Ngayon pa lamang nila naramdaman na marami palang kasama ito. Nakita nilang isa-isang naglabasan ang mga ito galing doon sa loob ng mga sagingan na may dalang mga matatalas na mga gulok.
Bukod pa sa mga matatalas na mga armas na bitbit ng mga ito, mayroon pang dalang mga baril ang ilan sa mga ito. Agad na bungad ng lalaking nakita nila kanina na sa mga pagkakataon na ito ay kaharap na nila. Mukhang bago kayo sa lugar na ito, mga bata. Kung hindi ako nagkakamali, kayo ang grupong pinagdiskitahan ng grupo kanina ng mga lasing. Tama ba ako? Alam ninyo mga bata, huwag kayong masyadong magpakampante sa paggagala sa lugar na ito. Baka kinabukasan sa mga ilog na matatagpuan ang inyong mga bangkay. Nais kong magpapakilala sa inyo. Ang pangalan ko ay Khalid, kanang kamay ni Commander Abubakar. Nagpapakita kami sa inyo dito sa lugar na ito dahil nais namin na magbigay ng mensahe sa inyong grupo. Kapag magpapakabait kayo sa lugar na ito, ligtas kayong makababa sa patag. At kung magdadaldal naman kayo tungkol sa amin, kaya namin na sundan ang bawat isa sa inyo. Kaya namin na matagpuan agad ang kinaroroonan ninyo doon sa patag para kayo ay paslangin. Namarkahan ko na kayo ngayon at hindi na kayo makakawala pa sa amin. Ngunit kapag sumunod kayo sa mga alintuntunin sa bayan na ito, buhay kayong makakabalik sa patag. May mga lugar sa bayan na ito na bawal puntahan sa mga katulad ninyong dayo. Maliwanag ba? Sa narinig nila ni Butchok, agad na nagliliwanag ang mukha ng bata. Ang inaakala kasi niya na nabuko na sila ng mga rebelde. Ang inaakala nitong si Butchok na maaring naramdaman na nito ang kanilang tunay na mga katauhan at pati na rin ang kanyang ginawang mga pangmarkang usal sa mga ito kanina. Ngunit tiyak ni Butchok na ang pakay ng mga ito ngayon sa kanila para balaan lamang sila na bawal ang pagpagala-gala sa bayan na walang pahintulot sa kanila. Mabilis na itinago nitong si Butchok ang kanyang armas at sagot naman ito doon sa kanang kamay nitong si Commander Abubakar na si Khalid. Huwag po kayong mag-alala. Nakipista lamang kami sa lugar na ito at wala kaming masamang intensyon. Tungkol naman sa mga lugar na bawal puntahan, tatandaan namin ang mga iyon. Napangiti ang kaharap at kausap nitong si Butchok at pagkatapos suminyas na ito sa mga kasamahan.
Matapos lamang iyon, mabilis nang umibis palayo ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan at sa isang iglap, biglang naglaho na lamang ang mga ito sa kadiliman. Agad na wikang tanong nitong si Kimba kay Butchok. Kaibigang Butchok, ano na ang ating gagawin? Namarkahan na tayo ng mga iyon. Sagot naman agad nitong si Butchok. Huwag kang mag-alala, Kimba. Mas mabuting namarkahan tayo ng mga iyon at huwag na natin wasakin ang kanilang mga ginagawang pangmarka para hindi magdududa ang mga ito sa atin. Mayroong tamang oras para dyan. Pagkatapos, nagpasyang magpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakad pauwi doon sa bahay nila ni Manong Tomas. Pagdating ng mga ito doon, dahil gising pa itong si Tatay Abito habang naghihintay sa kanila, agad na sinabi nitong si Butchok ang mga nangyayari doon sa sentro at tungkol doon sa mga rebuilding mga tadtad. Agad naman nasagot nitong si Tatay Abito. Magaling kung ganon, Butchok. Hindi matatagalan ang ating misyon. Ngayon na namarkahan mo na ang mga ito, maaaring matunton na natin ang kanilang kinaroroonan. Ngunit kinakailangan pa rin natin ang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Batid kong malalakas ang mga karunungan ng mga ito. Baka mapag-alaman na nila ang iyong mga ginagawang pangmarka at gagawa pa ang mga ito ng patibong para sa atin. Kailangan pa rin natin na mag-iingat sa bawat galawan natin. Bukas, ang ating gagawin, puntahan natin ang sinasabi ni Tomas na kasabwat ng mga ito. Notadong kakampi ng mga tadtad at nakikisama sa mga masasamang gawain ng mga ito. Ayon kay Tomas, isa ito sa mga kagawad dito sa lugar ng Tabas. Malakas ang loob para maghari-harian dahil nga mayroong malakas na kakampi. Bukas, tuldukan natin ang kanyang katapangan. Sa ngayon, kinakailangan muna natin na magpahinga. Matulog na kayo dahil bukas simula na ng ating tunay na misyon. Kinabukasan, maagang nagising at naghanda ang mga ito. Maagang umalis din itong si Manong Tomas para puntahan ang pinuno ng kanilang bayan na si Kaberting.
Ayon nitong si Tomas, isa itong si Kaberting sa mga naperwisyo na ng mga rebelde. Isa nga ito sa mga naghikayat sa kanila na lumaban sa mga ito kahit na alam nilang malalakas ang mga tadtad. Gusto nitong si Tatay Abito na kausapin ang pinuno ng bayan para makisama ito sa kanilang misyon. Gusto din nitong si Mayor Titing na makausap ito. Baka may alam din ito kung saan itinago ang kanyang anak ng mga rebeldeng tadtad. Kailangan kasi na gumawa ang mga ito ng mga paraan bukod sa mga ginagawang pangmarka pa ni Botyok doon sa mga nilalang para masundan nila ang mga iyon. Susubukan nilang kausapin din itong si Kaberting. Makalipas ang ilang mga minuto, nakabalik na itong si Manong Tomas at dala na ang pinuno ng bayan. Nagtataka pa nga itong si Kaberting nung una, ngunit ipinapaliwanag naman itong si Tatay Abito ang kanilang tunay na pakay, kaya naliliwanagan na din ito at agad na pumayag sa kanilang inialok na magsama-sama na ang mga ito para puksain ang mga rebeldeng tadtad. Agaran na sinabi nitong si Kaberting ang maaaring mga lugar na pinagtataguan ng mga rebeldeng salot. Iniisa-isa niya ang mga lugar at hawak ng mga ito. May mga pangalan din na sinabi itong si Kaberting na notado talagang nakipagsabuatan sa mga ito. Kabilang na sa mga nababanggit ng matanda ang plano nilang pupuntahan ngayong araw, ang isa sa mga kagawad doon sa lugar ng Tabas. Ngunit pinaalalahanan pa rin ni Tatay Abito itong si Kaberting na sobrang mag-iingat ito sa mga pagkilos dahil malakas ang kakayahan ng kanilang mga kalaban. Kailangan nilang ilihim muna sa lahat ang kanilang plano at mga binabalak. Nangangako naman itong si Kaberting na kahit ang kanyang mga anak at asawa hindi makakaalam sa kanilang plano hanggat hindi pa nila natunton ang kinaroroonan ng mga ito, lalong-lalo na ang anak nitong si Mayor Titing. Ayon nitong si Kaberting, maaring nasa dulo ng bayan dinala ang anak nitong si Mayor Titing kung buhay pa nga ito, dahil nandoon ang isang bahay ng kagawad na kasabwat ng mga ito na sinasabing pinatirhan sa iba pang membro ng mga rebeldeng tadtad. Nakakalat kasi ang mga ito doon sa bayan. Sa tingin nitong si Kaberting, mukhang naghihiwalay ang mga ito sa tatlong pangkat. Matapos na makausap itong si Kaberting, agara na din itong umalis doon sa bahay nila ni Manong Tomas. Samantalang sina Tatay Abito naman, agad na umalis din ang mga ito at papunta na doon sa bahay ng nasabing kagawad. Itong si Kagawad Picto. Meron itong tatlong bahay sa bayan na iyon.
Ayon nitong si Manong Tomas, isa ang taong ito sa pinakamapira sa kanilang bayan, kaya hindi na nakapagtataka kung nakayanan itong sumuporta doon sa grupong Tadtad. Ngunit kinakailangan din nilang mag-ingat at kalkulado ang kanilang mga bawat galawan dahil madalas nagpupunta din doon ang ilang membro ng grupong Tadtad, lalo na ang mga namumuno sa mga ito. Baka kasi makakasalubong pa nila ang mga iyon. Mabibilis ngayon ang kanilang mga hakbang kasama nitong si Tatay Abito, itong si Manong Tomas at ang batang si BOTYOK. Naiiwan naman doon sa bahay nila sina Mayor Titing at itong si Pablo. Samantalang sina Nonoy naman at Kimba, nakasunod din ang dalawa sa kanila. Magsisilbing back-up ang mga ito at tagamanman sa bawat madadaanan nila doon sa paligid. Gamit ngayon ang kalakasan sa mga pang-amoy nitong si Nonoy. Kaya nitong maamoy kung sakaling may mga masasamang nilalang man ang nasa paligid. Ang bahay nitong si Picto ay malapit lamang doon sa may sapa. Ang daanan papunta doon sa kanila ay sobrang napakatahimik na. Tatlong bahay lamang kasi ang nandoon sa may malapit sa sapa nakatayo at lahat ng mga ito ay mga kamag-anak nitong si Kagawad Picto. Kaya sa mga oras na iyon, dumadaan na ang kanilang grupo doon sa mga kakahuyan at malalagong mga damuhan. Ngunit sa mga sandali din na iyon, pulido na ang kanilang mga usal na sa bulag, pambakod at harang. Nais ng mga ito na makasigurado kung may mga makakasalubong man sila na membro ng mga rebuilding mga tadtad. Lumipas naman ang ilang mga minuto, narating nila ang kabahayan doon sa gilid ng sapa na wala naman silang nakikitang maaring membro ng tadtad at wala din silang mga nararamdaman na presensya ng mga nilalang. Hinihintay muna ng grupo nila ni Tatay Abito ang dalawang mga bata na sina Nonoy at itong si Kimba. At nang makalapit ang mga ito sa kanila, agad na muling wika nitong si Tatay Abito doon sa dalawa. Nonoy, Kimba, humanap na kayo ng magandang pwesto para makapagmanman. Alam niyo na ang mga dapat ninyong gagawin kung mayroong mga rebelde man ang magpapakita. At kung makuha na namin si Picto, bitbitin mo agad ito, Nonoy, at dalhin mo agad doon sa bahay ni Tomas sa mas mabilis na paraan. At siguraduhin mong walang makakapansin sa iyo at makakita.